Magandang buhay mga kapatid. Welcome back sa ating channel. Dito po tayo ngayon sa pipino. Three weeks na pipino po. Ipuprune po natin siya. Pabubuhayin ko po ito mula sa unang sanga niya. Ayan. Kung makikita niyo po, ayan. Meron na siya unang bunga. Ayan. Putulin po natin dito. Ayan. Para makita natin kung magtutuloy. For video purposes lang po ito mga kapatid. Ayan po yung pangalawang sanga niya mula sa unang dahon. Itong sanga niya para sa pagkatapos ng unang dahon, hindi pa lumaki. So ito lang. Sa pangalawang dahon siya nag-start. Tapos meron siyang pangatlong sanga. Hindi pala, ito pala ang pangatlo. Pang-apat, panglima. Panglimang nodes, pang-apat na nodes. Pang-apat na nodes, no? Tumubo yung sanga po. I-cut po natin. Cut din po natin to. Kasi may bunga na. Oh. Bunga na siya. Tingnan natin kung magtutuloy po, no? Hmm. Tapos i-update ko kayo rito sa susunod po, no? Ayan. Pinutol natin. Eh, mapapansin niyo po, may bunga yan. Ito po. Ayan. Ito po. Maliit pa po yung bunga niya. Update ko kayo dyan, mga kapatid. Karamihan po kan eh, nagpapabunga tayo mula sa pangwalong nodes. Ah, halimbawa, dito po, no, yung unang dahon niya. Ito, unang dahon, pangalawang dahon, pangatlong dahon, ito, pang-apat na dahon, panglima, pang-anim, pang-pito, pangwalo. Dito po sa pangwalo, ito sana. Dito po sana tayo magpapabunga. Pero tatry po natin mula doon sa una. Ano? Kaso lang po may tumubo doon sa pangalawa. Try lang po natin kasi mukhang malusog naman po yung main branch niya. Try lang po natin, no? For video purposes lang po kung ano yung itsura, kung kakayanin niya. Ganun lang po mga kapatid. Sa iba wala pa tayong ipupruning kasi halos maliliit pa po. Ito lang talaga. Sa kanilang lahat, ito lang ang malaki. Ah. Yung iba, oh, maliliit. Although ibang variety po yan.